Kuya, ay pati. Yan. Ano?
Meron oh.
Shout out po kay Kuya Rolly. For the first time.
Yan guys, oh. What's up mga katelongs, bali andito tayo ngayon sa Feederport kung saan ay tayo ay makikipag-collab kay Kasyudi. Ayan. So wala pa dito si Kasyudi. So si Jeff, si paring Jeff pa lang ang nandito, yung kanyang utol. Ayan. Ayan mga idol, abangan nyo kung ano-ano yung mga mahuli namin dito. At waiting lang natin si Kasyudi. Tara, let's go. Ayan mga katelongs, bali, ayan, nakaprepare na rin tayo. Mayroon din tayo dito pamiwas. Ayan. Tapos, ayan yung ating pain, nandun, oh, ayan, oh. Ayan yung alamang mga idol. Ayan. Ayan mga katelongs, bali, start na kami mamingwit niyan. Ayan. Kasama na rin natin si Kasyudi. Ayan, nasa likuran natin. Nasa side pala natin. So, ayan, nag-area na rin siya ng kanyang biwas. So, hintayin na lang natin kung ano-ano yung mga mahuli namin guys. Ayan. Ayan mga idol, wala pa rin. <laughs> Ayan, kasama natin si Kasyudi ngayon. So,
Makabang lang kayo guys. Aming mahuhuli.
ayan guys.
Sana may mahuli kami para meron kayong pangulam.
So, tayo ay nakipag-collab kay Kasyudi.
Dito, dito, dito. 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 Guys, banak guys, Kasyudi TV 10.
Dalawa yan eh. Ha? Yan na yun? Marami bang biwas? Oo, oh, ay, dali na to. Alright.
Lapit mo.
Guys, oh, napakalaki.
Tuhog natin dito mga
Anak ng batukayan.
Dito uhog na to.
Oh.
Uy, dali na naman.
Wala.
Okay, sus nga saglit.
Ano pare, kailangan ng barangay tanod?
Oh, puro solid naman to sa.
Kuya! Ay, pati! Huli po niya.
Huli ko po guys.
Yan!
Aray ko.
Meron. Ano niya?
Ano?
Meron ah. Bantay mo ha.
Shout out po kay Kuya Rolly. Ayan po, mahuli nila.
Uy! Kumpul!
Dali. For the first time.
Yan guys, oh. Nakaisa ng ba?
Dito mo.
Ay mga lods. Nadali na rin natin.
Sayang ang tato.
Another huli.
Yeah. Everything. Nakakatatlo na tayo guys. Ay, apat na. Oh, ay, mga bull.
Ito pa.
Ito, hulihin ko yung uniform mo. Wala, nakakaasar naman. Ang dami ko na palang
Uy, sa inyo yata to eh. Hindi.
At ayan mga katelong, si Rolly Boy ang pinakamarami sa aming nahuli. So ayan. Siya ay late na dumating pero siya pa rin yung pinakamarami sa amin ang nahuli. Ayan mga idol. Hanggang dito lang tong aking vlog at kami ay magsisipag-uwian na sa aming mga kanya-kanyang bahay. So ayan guys. At aking ipapakita rin yung huli. Yung huli ko guys. Ayan o. Nakahuli naman tayo ng isang banak at isang midyad. So guys, hanggang sa muli ng ating vlog. Bye bye na po!